Okay, so ayan guys, pupunta kami ngayon ng post office. Titingnan namin kung nandun na yung Google Pin. So ayun, samahan niyo kami ni Mama. Saan tayo? Bilisan mo! Pupunta kami sa post office. Init? Huh? Dito.
Yan, oh. Ay, sarado.
Doon.
Sa likod yun.
Bawal na kasi dito.
Sarap nito.
Hindi binabawal na nila yun. Kung talaga ano. Hindi natin tayo maghanap. Baka mayroon lang ito. Okay na yun. Ano nga dyan?
Wala nga expired.
Tapos na ano?
Hindi na. Hindi pa naman expired yan. Kasi isang taon pa lang yun. Saka nahulugan na nung November.
Hindi na pwede kasi ano, apat na number.
Okay lang yun.
Bahala ka. Maganda yung tinatanong eh.
Wala naman connect yun sa apat na number. Basta kung saan sila magpapadala. Parang katulad yun sa office mo. Nilink lang nila yung account mo para maipadala doon yung pera.
Titingnan mo muna. Hindi pa pwede gala.
Tingnan natin. Kaya natin. Nagagalit nga yun, no?
Hindi ba ya?
Tingnan lang natin kung gagana.
Sino kaya?
Ano yan?
Hindi ko na kasi gulay.
Ano ba yun? Ano ba yun? Sabi ko, ano po, padala po ako ng pin ng YouTube. Sige, padala. YouTube po yun, Google AdSense po yun. Na papadala para po siyang pin, sabi ko. Ano wala dito yun?
Baka hindi nila alam. Pwede mo na sa mo.
Ah, totoo.
Nakuha ko nga ba yung ano, yung Google Pin o Google AdSense Pin? Kung nakuha ko nga ba sa post office. So, ayun, hindi ko siya nakuha. Hindi, ina-expect ko naman na hindi ko pa makukuha kasi wala pa akong 3 weeks, mag 3 weeks pa lang, 19 days pa lang ako na ayun na nga.
And tiningnan ko lang din naman, sinabay ko na lang din naman kasi kumuha si mama sa center na ang ano, ng maintenance. So, ayun, dinaan ko na din. Tiningnan ko kung may post office nga doon sa may sa amin na malapit. And ayun, ang sabi, syempre pumasok ako doon, kinatok ko yung pintuan kasi nakasarado, pero may tao naman. Ang sabi sa akin, ano, wala daw silang, ang sabi ko kasi sa kanila, ano, meron po ba kayong, ano, meron po ba kayong email, meron po bang email na dumating dyan na ang pangalan po is sa Google AdSense, parang ganon, yung pin po, ang pangalan po ng papadalhan is Maricar Rica Huerta, so pangalan ko, yun po yung pangalan ng kukuha. Then, ayun, wala man lang siya tiningnan, hindi niya tiningnan kung may dumating na ganito, ganyan. Then, ang sabi niya, hindi niya maintindihan, parang medyo galit pa si yung babaeng nagbabantay doon, na ang sabi, parang ayaw niya ako i-ano, tawag doon, ikausapin, parang gano'n. Parang sabi, gusto niya tapusin na gano'n. Ano ba yun? Tapos pinapaliwanag ko sa kanya yung kung ano yung kukunin ko. Para lang po siyang email, yung parang ganyan na maliit. Maliit lang. Di ba ganun lang naman yung kukunin natin na ano. Kasi syempre, importante yung Google AdSense pin para ma-verify tayo yung YouTube channel natin. At syempre, ma-link natin yung ating, yung bank account na payment method, yung parang ganon. So, siya, hindi niya man lang tiningnan yung ano, kung meron. Tapos, ang sabi niya pa, post office to, hindi to ganyan, ano, hindi daw, ang pagkakaintindi ko kasi, hindi daw padalahan. Then, ayun na nga, tinanong niya ako kung kukuha ba ako o magpapadala. Ang sabi ko is kukuha po ako. May nag-email po sa akin. Sino daw yung nagpadala sa akin? Eh, hindi ko naman alam kung ano yung sasagot ko. So, ang sinagot ko, YouTube, parang ganon. Yun yung nagpadala sa akin na pinadala nung August 9. So, ano na nga yun, parang pinapaliwanag ko nga sa kanya na kukuha ko ng email. So, hindi ko naman in-expect na dadating siya agad. And ayun na nga, parang ang sinagot ng babae sa akin, ano, hindi daw sila kuhaan ng mga ganyan. Ewan ko ba, eh, di ba ang sabi, kung alin yung may pinakamalapit na post office sa inyo, doon mo makukuha yung ano, yung kwan, yung <laughs> ano, yung kwan, yung Google AdSense. So post office naman yon. Tapos ang sinagot niya sa akin, hindi daw sila kuhaan ng mga ganyan. Padalahan lang daw sila ng mga ano, tapos ganyan. Tapos tinataboy niya ako sa City Hall. So yung City Hall dito medyo malayo. Tsaka tawag doon, tsaka hindi ko sure kung makukuha ko din agad doon. Eh diyan, doon sa post office na pinuntahan ko is nilalakad ko lang. Nakita niyo naman, nilakad lang namin. And wala pa akong ligo kanina, kaya ganun yung itsura ko. Tsaka ganun naman talaga yung itsura ko. Ngayon medyo may makeup lang at ano, medyo maputi lang ako sa camera pero hindi naman talaga totoo yun. <laughs> Wow, scam. So ayun na nga, bakit hindi ko makuha yung Google Pin? No, medyo naiiyak na ako kanina kasi syempre inaasahan ko yun. Ay, hindi ko naman ina-expect na hindi na makukuha ko agad. Kasi nga wala pa akong 3 weeks, mga 19 days pa lang ako. Ang inaano ko lang kasi, tiningnan ko lang kung ano, tsaka tinanong ko lang din kung ano, Kasi akala ko walang post office na malapit dito sa may sa amin. So, nasa may barangay hall lang pala. And ayun na nga, hindi ko in-expect na sabihin niya na hindi sila kuhaan ng gano'n, ng mga ganyang email-email na ganyan. Tsaka ano, tawag doon, nagtanong naman ako sa Facebook yung mga na-monetize na nag-ano, sabi nila yung iba daw talagang taga post office is tamad daw mag-asikaso ng mga ganyan eh. Parang gano'n. Tapos sa kanila, ang ginawa na lang daw nila kasi nga matagal daw dumating yung kanilang mga pin, kahit nag-request na sila ng pangatlo, ganyan. Tapos nag-manual na lang daw. Madali lang daw pag manual. Ay, hindi pa naman ako nakaka-3 request. So sana naman makuha ko siya kahit hindi na mag-manual kasi wala pa akong government ID na kailangan. Sana naman makuha ko next week. Kukuhain ko siya ulit. Babalik ulit ako dun mga next next week na para ano, kasi nilalakad na lang din naman. And ayun nga, sana naman talaga makuha ko yung Google Pin kasi kinakabahan ako. Baka ano, ganyan, mag-bluff yung ating ano, YouTube channel. So kasi talagang pinaghirapan ko to. Sana naman. Tsaka hindi sana kami mahirapan dun sa bank account kasi kailangan na pala, wala na palang Western Union na yung payment method, wala na palang Western Union. So kailangan bank account meron ka. So ako wala akong bank account, wala pa kasi akong government ID, wala. Ang ID ko lang dyan, wala pa nga akong barangay ID, intindihin pa namin, asikasuhin pa namin. Ang ID ko lang dyan, yung school ID, nung ano pa yon, nung grade 12 pa ako, anong taon na ngayon. So wala pa akong ganun, kaya hindi ako pwedeng gumawa ng sarili kong bank account. So meron naman si mamang bank account, Land Bank, kaso nung isang taon pa yata yun, ewan ko kung na-expired ba yung ganun. So comment nyo na lang kung ano. Nahihirapan ako, ang hirap pala. Ang hirap pagsimula mag-YouTube. Ang hirap ma-reach ng requirements ni YouTube na 1,000 tsaka 4,000 watch hour, 1K subscriber, 4,000 watch hour. Ang hirap ma-reach nung yung sa $10 threshold, ano yung threshold? Ano threshold? Ano, basta yung $10 na ano, medyo nadalian lang ako kasi mga 3 days ko lang yata na-reach yun kasi may mga video ako na madaming views. So, siguro yun yung nakatulong kung bakit na-reach ko agad yun. And meron na siya, na ako ngayon $57, konti na lang para maabot yung $100. Pag $100 na daw, sabi nila is pwede ka na daw makasahod. So, paano makakasahod? Eh, kung wala pa akong ano. So, hindi naman ako nagmamadali. Tiningnan ko lang kung ano, kung pwedeng makakuha dyan, kung may post office ba dyan. So, tinataboy niya kami ng babae sa City Hall, tapos medyo galit pa si ate. Ano ba problema niya? So, ayun na nga, hindi ko makuha. Hindi ko nakuha. And, ayun, yun lang yung nangyari ngayon. So, ayun. Dito ko na i-end yung video ko kasi gagawa pa ako another video. And, ayun na nga guys, kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like this video, share, and hit the notification bell para ma-notify ka sa susunod ko pa mga videos. So, ayun guys, thank you for watching!